Kumusta na? Tulog yata, nanay?
Gandang hapon po, Nay. Ay, dahan-dahan po.
Kuya, sa may ano po kami ha, sa highway. Ano? Parang kumakas.
Ayun, magandang hapon ulit mga guys. Punta kami ngayon kay, ano pangalan?
Ate Mayet.
Kay Ate Mayeth, yung babaeng nakakulong. Dadalawin uli namin. Baka sakali makakuha kami ng kanyang ano, reseta. Kasi binibilhan namin kasama ng gusto magbigay ng gamot. Bibilhan sana siya. Ayaw kami bibilhan ng mga ano, pharmacy. Kaya dadalawin uli namin mga guys. Hapon na ngayon kasi pag umaga wala po si Lola doon eh. Walang tao, naghahanap buhay.
Yan po, sa may ano ng hospital ba? Saint ano ba yan? Joseph ba?
Opo. Hello. Nanay. Nanay. Tulog yata, nanay?
Hello!
Gandang hapon po, Nay.
Op, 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 op!
Ay, dahan-dahan po.
Diyos ko.
Ay, sus. Ano ba yan? Madulas.
Malakas pa to. Malakas pa.
Gawa nito oh.
Malakas pa tuhod.
Gawa nito oh.
Ay, putik po.
Opo.
Hindi. Nilagyan ko kasi ng samento.
Buti matibay pa tuhod niyo.
Ito oh.
Ay, may semento.
Huwag kayong kumilikot dito ha.
Opo.
Dito. Kasi maliit pala yan.
Ah, may inayos?
Hindi ko alam. Oo. Kanina ko, inilagay.
Hello?
Ano?
Gandang hapon, te. Kumusta? <gasps> Okay na talaga siya. <laughs>
Kita mo para marinig.
Hello. Dito na naman kami. Naalala mo kami?
Opo.
Okay, ayos ka na eh. <laughs> Kumain ka na?
Kumain na.
May mga damit siguro kasi ka doon, no?
Ay, oo.
Pagbalik natin, dala natin ng damit si ate.
Yung mga pinag-anuhan.
Medyo linakihan niya. Gusto mo?
Opo.
Ang taba ko na kasi. <laughs> Sige po, pagbalik na.
Puti mo na.
Eh, hindi ka pa pwedeng lumabas?
Hindi pa daw po eh.
Ay, ganun.
Na-check up ka po ng doktor?
Opo.
Kailan?
Noong 2021.
Kasi kailangan po namin ng reseta. Siyempre po, latest.
Ayaw. Gusto punta pa Manila.
Bibilhan po kasi kayo ng ano, gamot. Kaso hindi po yata pwede yung dati pa.
Pero ako yung nakakabili.
Nakakabili po kayo?
Ah, kayo po nakakabili.
Kasi sabi ko eh,
Ito, may dala kami ano ulit. Bigas, ubos na bigas mo? Ha?
ha?
Ubos na bigas mo?
Kukunti.
Ah, ito, mayroon na ulit, oh.
Salamat.
Nagpabigay ulit si manager sa'yo.
Ay, thank you.
Ito po.
Maraming
Si manager ay pag malakas pa, namimigay talaga yung buhay ng mga namimigay.
Mahaba daw. Ang swerte sabi. Maraming salamat.
Hindi na padalo. Hindi po kami mabilhan.
Ay, oo.
Tatlong parmasi na po yung napuntahan ko.
Talaga, oo.
Hinahanap yung bagong resita.
Ay, ako nakikiusap na. Sabi ko,
May discount po kayo?
sa ano yung senior.
May senior citizen?
Hindi.
Ay, ano
Yung, ay, bagang ganyan. Yung ginaganyan tawag doon.
Opo, yung sa ano, sa senior citizen.
Hindi. Ayaw ko bigyan din doon.
Bakit?
Hindi daw ako.
Ah, okay. Wala po talagang discount pag hindi nyo, di po.
Oh, nagtanong nga po ako doon sa ano. Kasi kunwari ako bibili. Tapos, sabi nung counter doon, anong binibilihan, kung kanino raw ang gamot, sila na dapat pangalan ng discount. Sabi ko, paano kaya ito?
So, kay card yung ginagamit.
Suki card. Kung ganun pala,
Oo, pwede siguro samahan na lang natin si nanay.
At saka kasi sinasabi ko, eh, ganyan din naman ang reseta eh.
hindi marinig.
Kahit ganyan din naman ang ibinibigay na gamot, kaya hindi na ako napunta Manila.
Sa Manila. Saan po sa Maynila? Saan po?
Mental.
Mental? Yung obserbasyon niyo po kay ate,
Maigi naman ang gamot.
naigi po.
Ano siya, te? Ay, na, ano siya, nay, wala na siyang, hindi na siya kagaya ng dati na ano.
Tsaka pinatuturo.
Okay na po talaga siya. Bakit pwede po niyo yung itry na ano, palabasin?
Eh,
Kasi maarawan man lang, ano.
ah, oo nga.
Yun nga lang, kailangan po siguro, babantayan niyo lang.
Kaya nga, hindi.
Ayun ang magiging problema niyo. Pero mukhang okay na siya.
Mukhang okay, nalayo pa nga namin.
Makilala na po kami.
Nakilala na kami. At saka yung salita niya, parang hindi na siya, ano, hindi na siya, parang normal na ba?
Ganun.
Oo. Sabi niyo po, siya, kayo mismo ang bumibili.
Tsaka, nakikiusap ako dun.
Wala pong palya yun araw-araw.
Oo, yung inom ko, oo. Nabili ako ng walo agad kasi hindi pwedeng isa-isa, ayaw mag
Magkano po isa nun?
Ay, isang, yung walo, 500. 500.
Di ba dalawang klaseng gamot yun?
Ay, hindi ko nabili. Yung isa, pagturo ko yung isa.
Ah,
Ay, nabili naman ako nun ay apat o kaya lima.
yan marinig.
Ibig sabihin po, yung isa lang po pala doon.
Apat.
Kasi may 100 plus po yung isa doon eh. Nagtanong kami.
Yung ano, pang-inject, yun nabili din ako nun.
Tapos,
At saka yung gamot na tableta.
Alin po doon yung tag, ano, one mahigit, 100?
Ayun ay yung panto.
Panturok. Oh, ito.
saan niyo po pinapaturukan?
Na, oo.
Center po? Ah, basta may dala po kayong gamot.
Oo.
Okay.
Pinakikiusap ko.
Ano po yun? Tuwing ano po yung inject niya?
Tuwing isang buwan.
Ay, opo. Alam ko monthly nga yung mga ganun yung ano.
Tuwing, ano, sa December 7 uli. Nung 7, tinuturukan ko na. Parehas din dalawa. Tinuturo.
Bisa,
Nasalubong ko yung anak mo doon eh.
Lagi nga yun nandun.
Buti hindi nangaaway.
Ay, mabait naman yun.
O, mukha nga.
Hindi ka tulad niyan. Ako inaaway niya Oo, noon.
Nangaaway po ito. Noon.
Oo, noon.
Ngayon po.
Hindi naman. Awa naman.
Sa tingin ko ho, ano eh. Huwag lang pumalya yung gamot, gagaling na.
ano.
Ganun lang kasi ang ano niya sa gamot. Parang maintenance niya na po yun eh.
Kaya nga, pinakikiusap ko dun sa ano, ayaw kasi ako pagbilang. Sabi ko, parehas din naman. Pag ako'y pumunta din.
Tsaka,
Yung binibili niyo pong gamot, magkano isa?
Yung walo, hindi isa eh ba?
Ah,
Hindi nakakabinta.
ano isang banig po, parang ganon.
Oo, 520.
magkano po halaga nun? Nagamitan na po ng ano yon, discount.
8.
Oo, gagamitan.
5 520 may discount na.
Oo.
Ah,
520, 8.
May
Oh,
basta makaano man
discount.
8.
lang, you know.
Oo, may Suki card ang pinag-discount ko. Suki card. Nakalagay na doon.
Mabuti naman. Kasi ang hirap talaga bumili ng ano, gamot.
Ay, ayaw magbinta.
Ayaw magbinta kahit kausapin mo na gusto mo lang tulungan yung tao.
Oo. Talaga. Oo. Ako'y ayaw talaga.
Ayaw.
Sabi sa akin, kailangan, kailangan ba? Sabi ko, oo. Kasi hindi ba ako makapunta Manila.
Oo.
Kaya yan din naman kako ang gusto niresita.
Opo.
Tapos bibiyahe pa po ng malayo eh. Buti kung may kasama po kayong ano,
Nalay. Yun ang pinapakiusap ko. Sa awa naman Diyos. Ganun ang ganun.
na pagbibigyan po kayo.
Oo.
Pero pwede kaya yung halimbawa, hindi lang 8 peraso, kunyari pang 1 month.
Ay, siguro lalong gusto nila eh.
Ay, opo, kasi sa bagay, marami yung
Lalong gusto nila yun. Eh, pero yung walo-walo.
2,000 mahigit, you know, sa isang buwan.
Walo-walo. Walong, bali walong araw.
16, 16, oo, 32.
Siguro po na pag ano, kasi minsan nadaan ako rito, wala kayo umaga?
Wala.
Oo, kasi pag umaga, sana matsambahan kita sa mga susunod na araw. Ikaw na lang ang bumili, samahan na lang kita.
Pero pag,
Parang ganon, no?
sige.
Kasi hindi ko rin naman hawak yung budget.
Ay, may resibo naman yun.
Oo. Opo. Samahan lang namin ikaw na bumili. Mm. Mabuti naman nandito ka ngayon, abutan namin.
Uy, card naman ang gamit ko.
Opo. Di po kayo nagtinda ngayon?
Ay, kadadating ko lang.
Ano pong tininda nyo? Mas?
Christmas,
Face mask?
Oo, yung pinakita ko sa'yo.
marami naman sari-sari.
Di ba hindi na mabintayan ngayon?
Meron pa din.
Mayroon pa din naman.
Pangilan
Mga estudyante.
Oo. Kung sakaling magdagdag ganyan, ano bang pwede mong idagdag? Yung buhat-buhat mo lang.
Ay, siguro yung mga steel wool.
Ano yun?
Yung pang brush ba sa ano, yung sponge, yung panghugas sa plato,
<laughs> Yung <laughs> mga ganyan.
Ah, kaya mong idagdag yun doon.
mga ganon. Magaan lang yun eh.
O, pabit-bit lang, you know?
Saka yung
Saka yung basahan na bilog.
ay, pwede.
O, kasi nagpapatanong si sir sa akin kung ano daw ang kaya mong idagdag dyan.
Spoon.
Medyo ano, para dumami-dami ang
Magaan.
Para dumadami ang iyong karga. Kaya-kaya?
<laughs> Kaya. Susunod.
<laughs> Ayun, siguro sa sunod na araw, dadaan kami rito. Kaya nga, sinadya ko ngayong hapon para maabutan kita. Oo.
Tulog na.
Napatulog na po kayo niyan.
Hindi, namamahinga. Pasiga, malamig. Nasa tiyan ko sa loob.
Sa bagay. Kung hindi kami dumating, di tulog na kayo.
Hindi naman, eh namamahinga nga at nasa akin tiyan ko sa loob.
Nakain din si ate ng hapunan na.
Oo, sa awa ng Diyos sa ating sa kanya. Kaya nandun na naman.
Oo.
Magat kami kumain.
Mabuti naman. Medyo ano, sana matuluyan ang gumaling, ano? Kawawa naman eh, makapagpamilya pa.
<laughs>
Saan po kayo ano yan, matanong ko lang ho. Yung gawa ng ano, kanyang, oo.
Bahay. Bahay. Pag napanood ko yung ano,
Dapat isuggest mo na sa kanya, Nay. Kasi mahaba naman, di ba? Yung kalahati higaan, yung kalahati pwede siyang tumayo. Pwede mo ipa-adjust yan. Ah, di ba? Mahaba naman. Hatiin mo lang yung kalahati higaan, kalahati, para hindi siya, ano, itong tuhod niya. Pag hindi mo yan nagamit, kumbaga, baka manghina din siya. Saan po yung anak niyo?
eh, nasa kanila, hindi man ako nakakapunta dito.
Baka pwede niyong hiritan siya, oh. Wala naman babaguhin, konti lang. Yung taas okay na eh.
Iaangat lang.
Hindi, ito na lang ang babaguhin dyan, yung sahig.
Bubong, baga.
Ah,
Ibaba ng konti.
Yung sahig, tatabasan yan, parang kasya na lang siya. Tapos yung kabila, makatayo-tayo siya, di ba? Makapaglakad-lakad na. Baka sakali. No? So ayan, hanggang dito na lang muna kami. Buti naman, inabutan namin si nanay.
maraming salamat sa inyo.
Oo, siyempre, malaking bag.
Yan tayo na maganda ko pala ako nakabot.
Oo, basta bigyan lang tayo ng malusog na pangangatawan ng Diyos, sapat na yan.
Okay na yun.
Makakapagtrabaho tayo dahil malakas tayo, no?
Oo. Kailangan ko sa lakas.
<clears throat> So ayan, nanay, pag ano, mga susunod na araw siguro, dadaan ulit ako dito. Samahan na lang kita bumili, no?
Sa Mercury lang meron.
Mercury nga po.
Ano po dyan po, ma'am? Ay, doon. Saan po?
Sana,
Dito po.
oo, oo, tama.
Ito, tapat.
Eh, dalawa lang naman Mercury dito, di ba?
Hindi kasi ang inaano ko kung saan siya pinagbibilhan.
Talaga.
Ay, dyan ako pinagbibilan dyan sa tapat ko.
Dito lang.
Nakilala ka na. Hindi na mahirap kausap.
Oo. Eh, kaya nga yung number, tinakpan ko para hindi na malaman. Ang problema, paminsan, pag iba ang ano, binubuksan ko. Kaya lang ito, maraming maraming salamat sa nagbigay. <laughs> Bravo. Thank you.
Sige po.
Ano ulit pangalan niyo, Nay? Ah, Juanita, si Nanay
Juanita.
Sabi ko, Wana.
Juanita.
Juanita pala. Si ate ang natatandaan ko, si Mayeth.
Si Nanay Juanita.
Ah,
Marieta daw, Marieta Ramos. O sige po na, itutuloy na rin po kami.
Dito na muna kami, ha.
oo.
Medyo gabi na po.
So,
Sobrang dilim siguro dito kung wala kayong ano, wala
oo. <laughs>
May
kayong power.
Wala.
ilaw naman po ka.
Wala.
Wala.
Ah, ito lang. Ayan o.
Kaya pala maaga kayong ano, nagsisihanda pag ano.
Oo, kasi madilim.
Pagdilim mo po, grabe talaga.
Wala.
Wala silang kuryente pala.
Wala kaming kuryente.
Ah, si ate, ang dilim dyan.
Eh, oo naman.
Malamok din.
Oo. Wala.
Ano katol?
Eh, talaga naman.
<laughs>
So yun sana, Nay, no? I-suggest mo sa anak mo na babaguhin lang yung sahig para magkaroon siya ng pagkakataon na
Ay, angat lang ng konti para makatayo-tayo si Ate Mayeth.
Makatindi.
tumayo. Yung taas, okay na yung taas, oh. Ito na lang, yung baba na lang, yung space na lang. Kawawa naman, lagi siya nakaganon, no? Ang tao, pag hindi gumagalaw, pwede magka-problema po yung mga, ano, kaso-kasuhan natin.
Oo.
Sige po, bye-bye po!
Maraming maraming salamat.
Sige po, Nay.
Hapon.
Salamat.
Hapon sa inyo.
Sana makalabas ka na dyan.
Anong tulungan niya ako?
Ay, dapat ano, yung nakakatayo ka. Kasi sinasuggest ng asawa ko na baka pwedeng pagawan ka ng kapatid mo ng ano, nakakaano kasi. Di ba masakit tuhod mo? Sa kakaganyan lang? Di ka tumatayo?
Tumatayo.
Ah, tumatayo din. Kaya lang parang mauntog ka pag tumayo ka.
Magandang hapon po.
Sige, kasi mag-aano kami ng gamot para tuloy-tuloy yung ano mo, para hindi ka papaliyabas sa gamot. Kaya nag-aano yung asawa ko ng reseta kay nanay.
Sana ako na
Kaya magbalik ka, bibigyan kita ng damit para meron kang maisuot. Ang puti mo, te, no? <laughs> Sige, tutuloy na rin kami. Baka umulan na. O, paulan na, oh. Sige.
Ilang taon ka na?
Ako, 47. Mm.
May dalaga ka ng binatang anak?
Puro binata.
Oh, binata. May asawa na.
Wala, 17 pa lang tsaka 14. Mm.
Bata ka nag-asawa.
Oh, umano ka na dyan, magpagaling ka na para mag-asawa ka na din. Aba, makahabol ka pa.
<laughs>
<laughs>
nakakapag, paano?
Matayo.
Ano, nakatayo ka ba dyan?
Yung hanggang dito, sahig niya. Tapos yung dito, open na siya.
Para makaano.
Yung sa loob. Kumbaga hahatiin lang to doon, oh, paba.
Oh, doon.
Oh, kalahati nito, higaan niya, kalahati, yung parang space niya. Maglakad-lakad siya dyan. Di ba, ate? Para mga maiunat-unat mo yung mga tuhod-tuhod mong napakarami na. <laughs> Sige, alis na po kami.
Maraming salamat sa inyo.
Bye-bye.
Kilala mo ako?
Oh, sige.
Hindi.
Si Kuya.
Kuya Rico.
Kuya Rico. Ikaw naman si Ma'am Mayeth. Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Ano apelyido mo?
Ramos.
Oh, Ramos.
Oh, galing na talaga si ate. Medyo konti kondisyon na lang. Bye-bye!